Damo la de.
Ah, puro.
Na guys.
Putol. Putol, putol. Amo ning tawag nga, ano ganin ni tawag man? Sasing, no?
Oh, sasing guys, sasing.
Sasing.
<laughs> Pakita guys, pakita guys. Yun. Dami na mga baso. Nalibalaya.
Ito na, ito na!
Ito na.
Ito na!
<laughs>
Ito na, nabugto!
Ito na! Mm.
Ara, oo.
Bunto. Uh. Uy. Di puta ya.
Ta, hindi nakuha.
Slow.
Ito na. Ito yung mahaba. Hmm, mahabang buntot.
Nang slow.
Grabe oh, laki oh. Ara, ito na, nadakop na. Ara, sino ko?
Ito na.
Sablay to.
Balda na kami ako.
Hmm, haba oh. Damo ulit digle.
Aduh, ito.
Ganit i butungon ga.
Pipig sa bato na, ano? Uson ba yun?
Sasing yung tawag nito mga idol. <laughs> Ayun pala yung bahay niya. Parang bahay ng ano.
Bahay ni Kuya.
<laughs> Yun. Medyo di masyadong kalakihan pero sasing.
Pan.
Yun si Gags, magaling, magaling.
Pat, jackpot.
<laughs>
Jackpot.
Ito yung paraan mga kabads, paano tuloy, ano, hinuhukay lang. Dapat may ano ka, taki-taki. Uy, putol. Matigas ang ilalim ng buhangin eh.
Oh, tuloy-tuloy swerte.
Oh, bilay si. Galing ni Gags, galing. <laughs> Ito kapag malawak yung hunas, dito lang sa buhangin mga kabads. Oh, dito lang yan sa buhangin.
Swerte, swerte.
Dito lang yan kinukuha. Oh, yun pala yung bahay niya. Parang may butas-butas.
Ay sa, utod sa.
Putol.
Ano kita dangan niya, Koy? Ano diri ano?
Yun.
Ah, puro utod.
Putol. Pangpulutan na nila mamaya yan mga buds. Oh.
Sliding.
Laki yung isa oh.
Ay sa. Oh.
Yun. Tumaka nakatakas pa.
Huli ka balbon.
Yun. Wow. Galing.
Ako.
Wala yung ano niya, bahay niya.
Ah. Ano to, di man kagalingon niya. Gaipit sa bato. <laughs> Ah, ipit sa bato.
Dito lang yan mga kabads, oh, sa harap oh. Harap, harap ng bahay ni Kuya. Sasing.
Hmm?
Uy, galing.
Tsamba.
Binunot lang, ayos na. Dito sa piyak mo, dito pala.
Hmm. Sila na nakapunan kapon sa buire manangali.
Damo kaya.
Ito laban mo tutot ko <laughs>
Ah, sige mga kabads, paalis na sila. Bye-bye na lang. <laughs> See you in next kabanata mga kabads. <laughs> Malayo na yon, malayo na doon. Natay pa ako ng lambat.
Basi ma ano ka makalang.
<laughs> Basta malawak ang unas mga kabads, ang dami dito maghanap ng pangulam. Oh. Yung mga iba na sa malalayo yan, nanghanap ng mga shell yan. Pangulam. Na, balik na ako. Ha, tatahi pa ako sa ng lambat eh. Sige. Doon pa sila pupunta doon sa malayo. Yung bangka ko doon. Oh. Dito lang yan sila nasa harap ng resort naghukay. Sarap yan ikilaw. Sausaw lang sa suka. Saka kalamansi. Na may bawang, sibuyas. Ah, bawang ano pala? Oh. Sibuyas pala, sibuyas. Ito yung bangka. Ito yung lambat. Yun. Ang dami ng tatahiin ko mga kabads. Yung mga sira ng lambat ko, ang dami oh. Ako lang yan mag-isa, mga babanat. Hmm. Kasama ko kasi hindi marunong tumahi eh. Sige. Bye-bye.